Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog, samahan niyo ako guys. Ngayong araw na to, eh sinasalanta or ang ating bagyo, ang ating bisita dito sa ating bansa na si Typhoon Carina ay sobrang nagpapakitang gilas guys. Sobrang sinasalanta niya ang lugar ng Olongapo, Bataan, Zambales. So again guys, hindi ako nakapasok sa work today kasi sobrang baha na talaga. Actually, yung mga main road dito sa Olongapo City ay may mga tubig na talaga. Sobrang lubog sa baha, lalo na yung mga mabababa. And then after that guys, meron pa palang high tide ng alas onse ngayon. Ngayon nag-high tide, so mataas talaga yung tubig. Papakita ko sa inyo yung ilang videos na sinend sa akin kung saan yung mga lugar na talagang baha. Even guys, itong office ko yan, office ko yan, pinasok din ng tubig. So talaga namang um, pinag-ingat kami. Hindi na, ako actually guys, nakabihis na ako. Naligo ako, and then after that, nag-breakfast na rin ako. Sabi ko, papasok ako. Pero sabi sa akin ng boss ko, wag na daw akong pumunta kasi nga medyo delikado na dahil walang, mas, walang madaan. I mean, mahirap makasakay. Sa totoo lang guys, hindi ko rin pwedeng gamitin yung e-bike kasi sobrang baha. And then yung tricycle naman ni father, ni father ko, eh syempre, mahirap din naman na i- ano ko siya dahil sino magdadrive nun. So wala din masyad, yung tricycle meron naman pero napakahirap sumakay, sabi din ng kaibigan ko. So guys, kayo sa mga lugar nyo ngayon, kamusta kayo dyan? Pasalamat na lang din kami kasi talagang hindi naman baha dito sa loob ng bahay. Pero I admit, may mga ilang um, area dito sa bahay namin may tumutulo. Kasi siguro talagang sobrang lakas, tapos syempre ang piyaw ng tubig. Ayan, naririnig niyo yung kulog guys. Yan, ayan, ulan pa, 'di ba? So sobrang talagang sinalanta. Ako guys, honestly, hindi ko kasi naranasan yung Yolanda, yung Ondoy, dahil nasa ibang bansa ako noon. So ngayon ko naranasan yung dire-diretso na walang tigil ang pag-ulan. Kaya talagang baha. Tapos sobrang dilim. Sabi nga ni Ring, Mami, ang dilim naman. Siya rin kasi ngayon niya lang din nakita ng ganito. Surely guys, I admit, yung mga ganitong panahon namimiss ko yung mother ko. Kasi uh, pag umuulan, siya talaga yung punong abala sa pag-aayos ng mga gamit namin, sa paglalagay ng mga mga papeles sa mga bag kasi just in case of emergency. Pero thankful din ako ngayon guys kasi meron kaming second floor. So hindi naman kami sobrang na ano ng baha. Yun nga lang, may ibang tulo na. Tapos pero sa kalsada, baha na talaga guys. So mag-ingat tayo ha. I think hanggang Friday pa tong pag-ulan na to. So tignan natin guys, maging alert tayo, makinig ng balita. And then, um, charge ang mga cellphone, magtabi ng mga pagkain, tubig, baterya, para just in case. And lagi tayo maging vigilant sa mga nangyayari. Kasi lagi nga, di ba, may mga high tide, ganun. So guys, Reminder lang, and then syempre don't forget to pray kasi yun talaga ang magiging sandata natin, lalo na ngayon na talaga naman binabagyo tayo. So guys, wala tayong magagawa, it's nature. Pero magdasal, may magagawa tayo. Magdasal, maging vigilant, at syempre maging ready lagi. So don't forget to subscribe, like, and share my video. Ingat tayo guys!